Good morning guys. Uh, meron naman tayong nakitang uh, wallet. Uh, ito. Yan. Buo pa yan. Uh, blessing na sana, pera na sana. Ang problema, uh, hindi sa atin to. Uh, kailangan to sa may-ari. Uh, kailangan natin to yung isa uli. Yan. Buo pa yan ha. Yan. Sa may-ari nito. Hanapin natin yung number. Baka may cellphone number dito sa loob para uh, matawagan natin ang may-ari nito. May pera to laman. Buo pa to, hindi ko to kipakialaman. Ayan. Uh, shout out sa may-ari nito. Good news sir. Ako nakakita sa wallet mo. Hindi masyado nakita sir sa kasi pagwalis ko nakaganon niya sa pader sa may dilim. Yan, tapos yung wallet mo itim na itim pa. Hindi talaga masyado niya makilala. Yan, yung pagwalis ko doon kagabi. Ayan, nakita ko yung wallet mo. Ayan, buksan natin. Baka may makita kita tayo dito na cellphone number at matawagan natin yung may-ari. Ayan, buksan natin yung wallet mo sir. Ayan, binuksan ko na yung wallet niya. Ayan ang laman oh. Ayan, pira. Tagsandaan. At meron itong uh, lisensya. Ayan, number sa ano mo. Para meron tayong matawagan. Yan. Yung pera niya sir, hindi ko na pakialaman yan. Yan. May barya yan. Yan, twenty. Taga tag tag one hundred. Tapos tag fifty yan. Buo yan sir ah. Ayan. Nakabidyo yan. Wala akong kinuha niyan. Ito lang po yung gipakialaman ko. Kasi naghanap ko ng contact para matawagan kita. Talagang kailangan na kailangan mo to, license pa lang sa mong pagdadrive. Si Lord na pong bahala sa akin. Alam ko pagsubok to sa akin. Pero kailangan natin isauli ito. Ayan. Sa may-ari. Ayan. Tatawagan natin yung may-ari. May cellphone number dito sa license niya. Para matuwa naman si sir. Hindi siya nabalaka, hindi siya nag-alala.
Thank you Lord. Uh, alam ko pagsubok mo to sa akin. Uh, wala din akong balak nito Lord. Uh, ay, balik na natin to. At pasensya ka na sir, eh, ngayon ko lang ito nautingkay kasi natutulog pa ako eh. Galing kasi ako sa panggabi na trabaho doon sa Petron.
A few moments later.
Ayan guys, uh, after fifteen minutes, uh, dumating din si sir. Ayan, uh, binigay ko na rin yung wallet niya at nagpasalamat sa akin. Sabi ko sa kanya, ayan sir, uh, yung wallet mo, buong buo po yan. Wala pa akong ginalaw yan at binuksan niya, tinignan niya ang pera at A T M. Ayan. Ayun, uh, nagpasalamat niya sa akin. Ayan, sa uli ko yung wallet.